Thank you, thank you, Kuya Johnny.
Congratulations, okay?
Yung bale.
Good evening everyone. In-English ko, Tagalogin ko na lang.
Okay lang po.
Kayo po bahala.
Para social po kami.
Ah, ako nga pala si Johnny, sister-in-law ko ito. Okay? Yan ang brother ko na nakapagtago. Ito yung mga kapatid niya. Lahat. So, pumunta kami rito, okay? For 10 hours, okay? Kasi mahal na mahal namin ito. Just, just to give them the early present for here.
Thank you so much.
Okay? So, you're welcome. So, pasensya na kasi ah binili namin yan sa ano, yung mga ukay-ukay ba?
Mahilig din po pala kayo mag-ukay.
Oh, I'm sorry. Galing pala sa Amerika. <laughs> Nakakaya naman galing sa Amerika ito eh.
Okay, okay.
Ay, mahilig po kami sa ukay.
Pero ano, pero
Mahilig po kami sa ukay-ukay.
Ah, mahilig ba kayo?
mayroon pang susunod na dalawa yan, o tatlo yata.
Ah.
Oh, meron pa susunod after two years.
Okay lang po ang mahalaga may susunod pa.
So kayo mga dalaga, wag muna kayo mag-aasawa. Okay?
Antayin pa po namin yung dalawang box.
Pag kasi pagdating ko rito, may kasama na akong dalawa <laughs> para i-introduce ko na sa kanila.
Para kay Gigi at kay Pinda.
Right.
Kasala na kagad.
Okay.
Basta may trabaho.
Ah? Okay, so uh, now let's start and open the box.
Okay, yan.
Wow, excited
Ano
Now, sino?
na.
masasabi mo? Kila Kuya Johnny. And thank you so much po.
Sandali, Kuya Johnny.
Ano po?
May kapatid pala ako nawawala.
Uncle? Dito na lang po, dito.
Tito, Tito Johnny.
Kuya na lang para mas bata.
oh, yeah, tayo ito kay Kuya. Oh, sige.
Thank Ayan.
Yeah.
Ah, gusto lang po namin magpasalamat kay Kuya Johnny at kay Ate Remy, kay, Man, kay Uncle Benji. Yan. Kahit napakalayo ng Mindoro, si, ah, nag, ano sila, nag-effort para makarating dito sa amin. Yan, thank you, thank you so much po sa ah, ano, pag, pagpasyal dito sa amin.
Okay, thank you. Let's go. Tapos na. <laughs> Iuwi na natin.
Ikaw na uli. Ikaw na uli.
Bakit bakit ka ba? Ibalik, ibalik ko ito.
Saan na daw? Balik na yung box! Balik na!
Ibalik mo. O sige.
Sige na, open mo na.
Sino magbubukas sa inyo?
Kayo po, kayo po ah. Kayo po.
Hindi ako magbubukas.
Kayo na po, para masaya po. Para masaya.
Ha?
Opo, kung... Oo, kayo na po.
Ikaw na Ito, ito, Ito na, may meron ko may ano para ma, ma- mas mabilis.
Oh, yung gunting daw.
Ma, para mas mabilis para.
Yan na si Auntie Ligaya, dumating na.
Prinsesa ng
Ano daw masasabi mo kila Kuya Johnny?
Masayang masaya.
Masayang masaya.
Dahil? Dahil naka, nakadal, nakadalaw po sila dito.
Dahil may box. Dahil may ukay-ukay.
Ante, may dala silang isang box na
Ukay daw yan,
Kay.
ukay-ukay.
Yay!
At least yung ukay natin ngayon, Kwan.
Yeah, oh.
Ga- galing ibang bansa, oh, di ba?
Oh, at least galing ng quarantine.
Mahilig naman po kami sa ukay-ukay eh.
Pin- Isang taon pa yung hinukay namin, <laughs> paglabas naging ukay-ukay. You know, yung ano.
Ay, ayaw magpabukas.
Hindi, sayang yung tali. Sayang daw ang tali.
Yan, alam ko na. Buhatin ko na lang kaya pababa ulit.
Sana kanina, binuksan na natin para hindi nagsasayang ng ano, ng oras.
Okay lang po yan para matagal.
Okay lang po yan, para mahaba.
Ah, ganon.
Pampahaba ng ano, oras.
Pam- oo.
Tapos puro mga bubble wrap lang pala ang laman.
Pag mo doon natin walang pera.
Excited.
So, excited na ba kayo lahat?
Siyempre.
Siyempre.
Siyempre, excited na naman. Nakapila-pila po yan.
Pero pagpasensya na yung huli, wala kayong makukuha.
Paano yung excited? Paano yung excited, guys?
Okay lang po ang mahalaga nakarating tayo.
Paano excited yan?
Masayang masaya.
Kung sino yung mas marami ko ibibigay, dapat yun ang
Si masaya
Si Auntie.
kakantang marami.
Oh my goodness. Ate, narinig mo yan?
Okay?
Ha?
Pag pinakamarami daw na nakuha,
Ano daw?
Ah.
kakanta.
Hindi naman ho ako marunong magkanta.
Oh, wag na, wag na kayo kumanta, narinig ko na yung boses niyo eh. Tumayaw na lang kayo.
Ay, ginabuksan na ni JD.
Ayan na!
Puputulin ko na.
Cutting ribbon ah.
Puputulin ko na isa.
Tutuliin na si JD.
Tignan na. Tumatingin sa'yo, tingnan mo. Tignan na.
Eh.
Ah! Baka mapatid sa tali.
Excited ka na, JD?
Excited na si JD boy.
Go, go, go. Baka mapatid ka dyan sa tali.
Oh.
Wow!
Nako, dalawang unan ito. Sino, ikaw na lang magbigay.
Hindi tama, bigyan mo lang sa unan, oh.
Oh, sige. Talagang, talagang, talagang ayaw nila talaga kasi napaka-cheap kasi
Kubo, tama.
Hindi po kasi Hindi po.
nito. Ito.
Para, kasi para hindi po
Sa kubo, sa kubo.
Okay.
Ganda nga po yan sa kubo eh. Para hindi unfair sa lahat.
Ito, ibi, ito, akala mo kanino ibibigay?
Yan na.
Kuya Joby.
Hindi, sa akin.
Thank you, thank you, Kuya Johnny.
Congratulations, okay?
Ay, maganda yan. Malakas sa tubig yan.
Ito yung tinatawag namin na
Ayun.
Na.
pressure cooker. Oo.
Ukay-ukay nga talaga yan.
Sa ano po yan? Sa...
Ah, may, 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 andi dito yung ano eh, yung takip eh.
Nandyan yun. Nandyan.
Okay. Sino may kailangan nito?
Sa ano na lang din po?
Okay. Sige.
Sa kubo, sa kubo.
Ayan, tagaluto.
Sa Kasi siya pa yung kakanta.
Pag nagpalambot po ng ano, ng ano, pabo.
Na, naku, dalawang beses nakakanta ito.
Pag nagpalambot ng pabo.
Kasi naman, ano,
Ito yung ano natin, kinakain ito eh, madali maubos ito eh. So, ito yung ano, pampataba.
Ah,
Yung mga papapayat, ha? Para sa inyo ito lahat, okay?
Okay po, thank you po.
Baka mukhang yung ulo niya.
Okay. Ito, lahat pa pumupunta sa ano ah, doon sa kabila ah.
Mm.
Itong electric, ito yung tatawag na ele- electric fan.
Air cooler.
Na pag nilagay mo ng tubig,
Sa kabila rin.
Air cooler.
lumalamig ito.
Cooler.
Yan ang cooler ito. Okay?
Meron pang paglagay ng tubig.
So,
Lalo na kung may yelo.
okay. Kanino ko ibibigay ito?
I-charge po yan.
Diyan na.
Oh, ano, ano yung, yung parang ganun din.
Ah,
Sinasaksak din. Okay, sa charging.
Oh, kayo po kung saan
Okay.
Sige, lagay mo na.
niyo po po kasi bigay.
Eh, siyempre, ibibigay ko muna dito.
Oh, yun ang sa'yo,
Ay, thank you po.
Ano lang yan? Sa mga ano, para hindi ka ma... Mi, ah, si...
Ikaw na!
Ikaw nag, ikaw bumili.
Dito na lang tayo. Dito na lang tayo muna. Hiramin natin kay daddy.
Sinabi ko sa kanya, huwag ka na bumili, huwag mo na bigay sila. Nagpipilitan ako. So ngayon, ako pa magdi-distribute.
Di, papili, papiliin mo kung...
Okay.
Ah, ito, wala dito yung si baby girl.
Ah, si yan yan.
Ay, si Yan Yan!
Kaya pala hinahanap si Kulot eh.
Wow! Para kay Yan Yan!
Ayun na. Ayun na, dito muna.
Ala! Ibigay ko na lang. Oh, kayo yan yan to guys.
Ito, pag nilalamig kayo, you know, yung mga, yung mga, yung mga walang asawa, maganda ito.
Kaya Baka natulog na si Yan Yan.
No, Jay, tanggapin mo na.
Oh, Jay!
Okay, okay, yeah.
May tape measure, may halo-halo. Ah, para kan sa nino to?
Magaling magtahi.
Oh, yung mga estudyante.
Estudyante, okay, ano na lang to, mga balong, mga ballpen.
Oh, ito, kakasya ba sa kanya yan?
Tingnan. Tingnan, tingnan.
No,
Baka mo ata malaki, ano, maliit. Parang, parang,
Oh, kay JD.
Ay, my dad eh.
kakanta ba?
Try po,
Asan si my dad?
Eh, oh, aroy.
try po natin kung kakasya.
Dapat oh, clap, clap pa agad oh.
Kay Joby.
Kay.
Clap,
Oh, sige,
Ay.
clap.
sa'yo ito.
Kailangan.
Okay, bigay sa'yo.
Pareho lang. JD, oh, may shoes ka, oh.
Okay. Ah, Okay na sa'yo yan?
Wow.
Okay po.
Okay.
Nagwa.
Natawa na naman ito.
Sabi ni Jenny. Sabi ni Jenny.
Ayan.
Ikot ng ikot si Jenny ng tingin.
Ito yung
Ha?
Wala ako ah, sabi ni Jenny.
Ah, ito pala yung takip nito. Alam niyo gamitin nito?
Oh, saan may shoes mo, ah?
Ang, ang pag
Pamalo.
Wow!
Pamalo sa lamok at langaw.
ang paggamit, ang paggamit nito, okay, ganito lang. Pag <clears throat> pag tumulo na ito, no? Pag kumukulo, di ba gano'n?
Nakala ko man.
Sabay, buksan niyo kaagad.
Sabog.
Po, sabog.
Para sumabog.
Ay, sabugan ka.
hindi, ga- hindi, ano lang naman yun.
Hindi mo naman mabubuksan.
Ha, di magkasya, JD.
Malaki ang paa. Sino may gusto ng green?
Sino gusto may green? Mamili kayo.
Kanino kakasya?
Nako, kalalaki ng...
Kay yan ah.
<laughs> Pagka Uncle Marsing, lubog sa Uncle Marsing.
Wala.
Ate, pera muna yung cellphone mo nga.
Wala. Ha?
Yung cellphone.
Kay ano?
Kay Papa na lang.
Lubot na.
Uncle?
Oo, oo, tama.
Ah, kay Papa.
Lobat?
Kakanila.
Ito guys, kay Master Dragon.
Kasi yan halo-halo naman, hindi naman namin
Asan na ba ang ano? Medium. Pasensya na, hindi alam mga sizes.
JD, ano ba?
Medyo malaki. Malaki yan.
Hindi, maski malalaki.
Ay, Uncle kay...
Ma- Okay na ito magaganda malalaki, okay? Kasi ito mag, mag ito mong malalaki.
Maliit.
Sino mahilig sa red?
Ano, Peng?
Kay ano na bigay mo kay
Pero mo.
Yung cellphone ko, tingnan mo.
Sa boy.
Yung cellphone mo.
Kuya Efren boyfriend.
Kunin mo nga muna. Parang di maka...
Gray.
Ito maliit.
Si Gray.
Ayan ang maliit, mas maliit.
Ay, mahilig sa gray yung tracksuit ng gray.
Thank you po.
Ano thank you? Sasayaw pa! Sasayaw pa.
Sayaw.
Nagte-thank you. Sumayaw ko. Pero mamaya na, okay?
Ayan ang black. Ganda, oh.
Yeah.
Ay, gusto ko yung black.
Ay, ang gusto mo black? Okay, so.
Thank you po.
Bebe? Ano? Nandoon?
Gusto ng blue, maliit.
Cellphone ko?
Ayan o, Kente, pasing.
Panty pasing po.
Open sexy.
Mm, blue. Sige.
Gusto ko yung blue.
Okay. Sino gusto mo blue?
Ito po, blue daw.
Oh, kala kung dalawa kayo, hahatiin ko ito.
Bless.
Ayan.
Ay, ano pang babae?
Ayun, ante, ligay. Ay, pasing pang babae.
Akin po yung white!
Ah,
Yes! Ang ganda ng white.
Eh, magsalita ka kagad.
Maliit pa. Thank you, Kuya Janet.
okay.
Arizona.
Wow, para ano ito?
Ay, para sa mga ano nyo, kung nagpa-farm kayo, ito, mag, ito, ito maganda ito eh, pang ano, bahala na sa inyo mag...
Baye, kulay.
Nasira ba ito? Kasi, uh,
Ayos yan.
Ah, pink, pang girl.
Ang cute.
Pink.
Ang cute. Kaya
ito rechargeable, okay?
Pang sa amin po yan.
Ang rechargeable
Talagang pambabae po
Parang pang Barbie.
nandiyan dyan.
talaga.
Mabigay mo recharge.
Hindi ko alam na pink ang laman nun.
Eh, kinuha ko para sa kan sa
Parang meron kang ganyan ginamit.
Ah, nasi, nasunog eh.
Ha?
Sunog.
Oo.
Yeah, here you go.
Kawayan.
I, i, ano mo.
Eh, sana yan.
Isa.
Para sa inyo yan, okay?
Ito isa.
Trimmer.
Trimmer na.
Ganun din, ganun din.
Ay, pang ano, ang
Baka, baka, Ah, sa baka pang
Palangoy mo doon sa mga swimming pool kanina.
Kasi sa, sa, sa inyo, sa lahat sa inyo magagamit.
Papers pa daw.
Opo.
Galing kay
Mga
Sa lahat ng
Perry.
nagagamit ko naman
Oo, gagamit niyo lahat ito. Sa inyo ito lahat, okay?
Ano yan, JD?
Ayun na.
Binibigay ko lang sa inyo para masaya lang kayo, pero hindi naman lahat yan sa inyo. <laughs> Magpapasa-pasa kayo mga dami ko.
Ayan, tingnan mo.
Alright, ito naman, yung,
Ah, sa pang karko ng ano.
no, oh, patay mo na.
Head streamer.
Okay, so, alam niyo ito, saan?
Sa buhok ko yata yan.
Pang trim po yan.
Yan.
Ah, pantim sa buhok.
Pang trim na.
Hindi sa buhok.
R- razor?
Wala mo. Hindi mo magtawa sabi ko, pantrim sa buhok.
Ay, sir.
Yan.
Ay,
Pasok na.
Okay.
hiram mo.
Alam
Papaluin mo.
Oh, hiram mo na,
niyo ito, di ba?
Saan?
hiram.
Pang trim.
Pang trim po sa mga halaman.
Hiram na.
Ah.
Halaman.
Oh, dito na tayo, dali na.
Ah, lagyan mo ng kwan, shake.
Ah, oo. Pang
Oo, parang lagyan, lagyan ng shade.
Ano ba? Yeah.
Oo.
Parang sa mga
Ang train.
Sa mga ano, garden.
Landscape.
JD.
Salamat.
Yes, saan ko ibigay? Lagay dito.
Diyan na lang, dan, pag uh, ano nga, para magkakasama na.
Sa iyan, sama-sama na lahat.
Candy. Tag-isa kayo mataktikay.
Candy. Kasi itong candy na ito, pag bumili ako ng candy, ano nangyayari?
Mau mauna na po ako.
<laughs> Hindi pa, kakanta ka pa.
Kanta ka daw muna.
Itong candy na ito, pag bumibili ako sa tindahan, nawawala. Kasi ayaw niya akong kumain ng candy, ma, ma- ano, very sweet ba? Matamis. Kasi,
Inuubos isang upuan lang oh.
hindi may, kasi, sabi niya, ba't ka kain ng sweet eh? Mapapasweet ako sa iyo palagi araw-araw, gabi-gabi.
Nako, kaya.
Okay, so, kasama yan, hindi naman ano yun, di ba?
Opo,
Oh, okay lang.
Arizona.
Kunin mo na, te. Te, abutin mo na sa tindahan.
Basta iabot ninyo lahat yan.
Ito yung mga battery nung ano.
Ay, na po.
Si JD eh.
Mga battery.
Ay, yung sir.
Garapon, mandaman may-ari niya garapunan.
Ito, ito naman, pag kung may galit kayo, paputulin yung ulo nito, paputo.
Tatlo yun ano.
Ano ito, parang ano lang, yung pag maglalaro pag re- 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 uh,
Sa bata, oo.
Ayan yung ba to?
relaxation.
Pang Ayan sa mga
Ayan, pangkamot.
Yung mahilig magpaka.
Oh, pangkamot. Santiligaya yata, Santipaseng.
Ito.
Ngayon na sandi.
Ay, Sangkil Marseng. Mahilig po to si, ano, pangkamot sa likod, uncle, para hindi mo natawagin
Mahilig magpa.
Ano ito?
Santipaseng. Magkamot sa likod mo.
Ay, battery din yun.
Ah, battery, oo. Ang battery na.
Hindi. Ilan ba yung kailangan battery?
Ito pag ganyan sa coffee mo.
Tatlo. Hindi yung isang hindi yung isa, lumabas na
JD, halika dito, baby.
Nangingialam din siya magpalipad.
Ilan ba yung dalawa?
JD.
Ito, sa- ito, bat, ito mga ano yan, da, da, dalawa, dalawa, dalawa ang battery niya.
Tigalawa ba? Tigalawa.
Tigalawa sila, oh.
Wala na.
Yay! Yay! Thank you po.
Ano
Pag ano ko, ang mainit yung ano.
Pag may
Ah, oo.
Itong karton, bigay ko na lang sa kay, eh, kung sa inyo ba ito itong karton ito?
Yung kape daw. Yung mainit, kape.
Kaya taligaya daw po. Bale. Ngayon ka nagpunta
Pang-aron.
Meron na ba kayo lahat?
ka.
Nabigay na ba?
Opo, opo.
Gloves.
Ha?
May damit kayo.
Ah, may gloves pala si kay Joby. Anong bis- ito sa inyo ito kung gusto mag, ano, mag-glove. Okay.
Ano, Brad?
Vlog. Vlog. Ano pang ano? Pag may ginagawa sila.
Gloves.
Garden.
Ayan, thank you so much po.
Okay.
May
Hindi, thank you. Kakanta pa kayo. Hindi pa Okay. Pakiabot.
Nako, ayan na.
May maganda na boses kasi sino ba yung kumakanta ng Kakanta ko, ay kailangan.
Talagang totoo talaga.
Sila?
Oh, eh, yan mo to.
Kakanta.
Hindi, sa akin ba yun? Hindi, kay Remy. Dito pa rin sa akin. Thank you.
Na, sarado tayo tindahan.
Kasi nga hindi naka, ano siya halo, hindi naka
Walang tao doon?
Sino?
sarado.
Tao dyan yung Madilak pababa.
Sarado mo isa.
Kaya nga, ginatanggal ko na.
Nakasarado tigay.
Isa, eh, sarado mo muna eh.
Kaya nga, binuksan.
Walang tao.
Oh, yung cruising doon, isara niyo. Nakabukas yun. Yan guys, mag-video daw sa Antiligaya.
Oh, ay, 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 na kumanta.
Wala.
Okay, sino?
Oh.
Takot. Mamili kayo ngayon sumali.
Sumali ka na siya.
Oh, tumatakas na, may tumatakas.
Ayun sa baby.
Nasa CR po ako.
Ha?
Tapos si
Ay,
Tumakas sa langaw.
Okay.
Ang palo kay Bibi.
Tagalog, English, Spanish, anong gusto niyo kakantahin? Babasahin, babasahin naman niya eh.
Ilocano po. Ilocano.
Oh, Ilocano. Ano, anong,
Basahin po.
Tama, sira yung
anong Ilocano?
Saan yung speaker niya ay?
Isim-isim daw kay Ante.
Ayun na.
Isim-isim.
Ha?
Hindi niya pala gihiram yung kantiligaya.
Sige na.
O, sige na.
Ito, kanta lang.
Oh, go! English.
You know, take your...
Isa ano mo na ng ano, ng...
Ah, Ilocano daw.
Sample po, ganito po, sample po muna sa inyo para masaya po.
Pam Pamulinawen.
Para hindi daw po nakakahiya, baka maganda yung boses nyo.
Ah, para alam alam po namin kung baka po napa, ang ano ng boses namin pala.
Tapos,
Pag kumanta ako, nagustuhan yung boses mo, hindi wala hindi nakakanta, wala nakika, hindi nakakanta. Wala na kumaka, hindi na sila kakanta.
Hindi po. Kakanta po.
I sure.
Opo.
Okay.
O, JD, yung kamay mo. That I take.
Ayan, bigyan mo babae.
May talent.
Come here, come here. Naging bakla na. Bali, tabi.
I know I found you, my love, my love.
Uwi na!
Okay, next.
Ah?
Next, Madonna!
Hindi ako kasama dyan.
Madonna!
Hindi, si ano muna, Uncle Bot.
Oo, oh, sing.
Uncle Benji.
Uncle Benjing.
Alright.
Galing ni Jade.
Ngayon, natakot tuloy kumanta.
natakot na po. Lagot kayo dyan.
Naku, nag-urong ko yung boses ko.
Gusto niya na kumanta dahil pangit daw yung unang kumanta eh.
Oh, ta- pangit yung boses. Oh, okay.
Oh, hindi pwede kay JD.
Next.
Huwag mo lang baliw sa akin.
Ah, anong kantahin ko ay?
Mamimili ako kung sinong kakanta ha.
Sige po, para...
Si Ate Joan po, magaling po yan.
Hindi, hindi.
April.
Oy! Ah, si G- Gina Lynn!
Oo.
Oh, G- ikaw sa'yo nagturo, sa'yo naturo.
Ikaw, kanta ka.
Nagreklamo, nagreklamo.
Kanta.
Ah, ikaw na, JD.
O, sing ka, sing.
Sing.
Gusto niya may kasabayan.
Okay. Ah, alam mo,
Si Joan, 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 Joan. Joan.
Ito po sa atin sa...
kung kayo ayaw nyo kumanta, ako mamimili ng kanta para sa inyo.
Ako, delikado yun.
Hindi, hindi naman, hindi naman kataasan eh.
Baka puro Celine Dion po yan.
Aray ko.
Ay, hindi. You know, Mariah Carey lang.
Pwede pong mga kwan.
Ay!
O, sige.
Oh, yun oh. Ang ganda ng boses oh.
Oh, ay, yun.
Ito po, singer po to, tapos to po.
Okay. Oh, sige. Sige na.
Ayan. O, kasunduan.
Okay, mamili ka kung anong gusto mo.
Pang akapila.
I-ano ko rito.
Isang, isang dali na dito.
Al, sagutin mo ako. Al, sagutin mo ako.
Okay, ano kakantahin mo?
Sa klulo.
Ako na po magpapalo.
Ay, kwan po yan.
Ito yung ano ay title.
Manok na pula.
Magluto na ako ng kanin.
Ano nga yun? Manok na pula?
Ano ba lang?
Maski ano mga Tagalog, English, you know,
Manok na pula.
Yung ma- sa English, yung manok na pula na English.
Ilocano.
Ano yun?
Baka yung mata ng agila.
Ayun!
Ayun. Mata ng agila.
Kuko ng agila.
Ay, kuko ng agila pala yun.
Yung kuko ng agila. Ay, ano po kayo ah?
Matang lawit.
Ano si JJ? Si Kuya Dan daw yung ano, kuko ng agila.
Okay.
Sa kuko ng agila.
Ito ba ito? Ito ba? Ito ba?
Kaya,
Okay, that's good enough. Next.
Yung pilay niya. Nako, nag-aasa na po ng gulok sa Uncle Marsay. Wala kayo dyan. Ah. Yan! Yay!
Buti na lang. Ay, mga hindi nagsayaw.
Parang gusto ko na lang magkanta. Joke.
Ah, ayan na pala siya niya.
Siyan yan naman!
Ay, popot, oh, pot.
Opot oh.
Pot, oh.
Wow.
Wow!
Ay, dyan na pala.
Thank you. Wow, ito. Wow. Thank you.
Ay, yan.
Ay, Palo.
Ayan,
Ayan sila, baka magpaluan na naman sila.
Sige, papatay na lang.
Wow.
Ay, yan ah.
Para po sa mga bisita natin.
Yan ah.
Ba?
Wow.
Iwasan ka
Oh, pasensya na lang ba yan?
Ngunit habang tumatagal
Patay mo na ilaw siguro.
Sige, laksan mo.
Sa akin kung paano.
Rock ba yun?
Yan si Balong guys, magrarap daw.
Harapan niya daw yung
Simula nung bata pa ako.
Ano, pang, ano, ano ang pangalan?
Gusto yun ng tiligaya yung pag nagrarap.
My Day?
May pinagmanahan kay Lula Ligaya.
Hail Mary, right? Kanino anak ito?
Kay Atun Sampo.
Kay Kuya Dan po.
Hey, Dan.
Sa'yo?
Oo.
Anak po nilang dalawa.
Oh, kaya nga pala. Talunin mo yung, mag, mag, mag- ano ha? Okay, Hail Mary.
Tatalunin daw niya yung tatay.
pamilyang, pamilyang singer ah.
Mga singeris pala ang ano, eh, garinggalo pamilya.
Hmm.
May tawa nakakita yan.
Tawa.
Kaya tawa na si Kuya tayo.
Tama na kuya, sabi siguro ni JD. Ayan na si tita.
Ah, di ba? Pare-pare.
Si JJ, pasayawin mo na lang eh. Wag mo lang pakantahin.
Lalong-lalo, ba't po yung mga magsayaw?
Huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin.
Para, sige, sige, kumanta ka.
O, de.
Sige na.
Hindi po.
Parang awa mo na daw, de. Magkanta ka.
Maawa.
Basta na po kasi dyan na lang.
Nag-travel pa sila ng 10 oras.
Jay, magsabi ka na kasi kung anong kanta mo, Jay.
Alay!
Wala kang alam maski isa?
Alay, hindi talaga ako nagkakanta.
Ha?
Alay, kailan pa ako nagkanta?
Ganun-ganun lang daw siya.
Wala po ah.
Meron yan.
Meron niya, may, may...
Imposible, no?
Bulaklak?
Baka po doon diyan pa lumabas yung ano niya,
Breathless pa.
Bul-
tinatago.
Okay, pagbibigyan kita ngayon, pero mamaya kakanta ka.
Breathless pa daw, breathless.
Ngayon lang pagbibigyan.
Mag-isip-isip ka na habang, habang nagkakantahan kami.
O, mag-isip ka na.
Hindi ka daw makauwi, de.
Hindi ka maka, hindi ka maka, hindi, hindi ka, hindi ka ma,
Magtalon ako. Ay, magtalon ako dito.
Hindi.
hindi ka makakauwi, hindi ka makakatulog.
Hindi sila makakaligtaan.
No.
Dapat, dapat yan nag-ano ka na,
Kaya maghanap na kayo ng kantahin niya, oh.
Mahirap kung babalik pa.
nagsisearch ka na ng pwede mong kantahin.
Ilang taon, no?
Dato yan.
Dati.
Sasabihin na lang niya, Oy, Gigi.
Saya.
Siyempre, tagal na niya, papunta rito. Ano, Gigi, kanta ka, Gigi. Sige na, nangako ka. Oh, gagawin na. Alam mo.
Dinner time.
Yeah.
Hello po.
Kain na.
Ako po si Ligaya po.
Anya tinagan mo, kunam.
To meet you. I'm glad to have you here as well.
Brown out! Welcome to Occidental Mindoro.
Bakit sa gym merong ilaw oh?
Solar po yan.
Solar po yan.
Ah,
Solar light.
Ganito po dito sa probinsya namin, brown out ng brown out.
Ito, nabusog pa po kami.
Occidental, may may bisita po kami.
Mag
Hindi makisama eh.
Walang ano.
pagkulimlim lang, brown out.